Diyos ko po.
Hello everyone! It's Kolette! So for today's video ay kakagising ko lang at nag-vlog kaagad ako dahil plan ko talaga na i-vlog to and i-surprise kayo. Uh, pupunta tayo ngayon sa Antipolo dahil may ipapablessing tayo na something. At soon malalaman nyo pag nag-stay kayo dito sa vlog ko. So huwag kayong aalis at dahil isasama ko kayo sa Antipolo. Let's go!
Diyos ko po. Nasa forest na kami. <laughs>
Grabe, tas diretso ano no horror story.
Ay, ayoko niyan.
Ayoko.
Pagdadaan ka daw ng tulay na may ilog, magbi-beep ka.
Magpipip. Oo.
Bakit? Wala lang. <laughs> Sabi lang.
Trip ko lang. Oo. So, hello guys. Dito, maraming tao nakita.
Araw na lumipas, aking nagunitan at naaalala
Yan. So, hello. Dito na lang, dito na lang.
San talaga, te?
ang iyong ginawa.
<laughs> Me? San talaga, me?
Sa aking isipay gumuhit na bigla. Ako'y dumalangin na taas ang
So, hello guys. Ah, uh, eto pala yung ano, yung ipapabless ko ngayon dahil uh, bumili na ako ng car. At ang binili kong car ay eto. Let's see.
Nawala ng lahat ang aking pag-asa.
Ang pangalan niya, si Tintin. So, pumunta kami dito sa Antipolo para ipa-bless yung sasakyan at kasama ko si Ate Ann, yung makeup artist ko. Slash ate, slash friend, slash mama. Kasi wala akong mama dito. Eto siya, si Tintin. Nung August four ko lang siya binili. So, hindi ko siya masyadong pinipik, pinipikpakan sa ano. Pinipakpakan, pinipikpakan sa online kasi gusto kong i-vlog and i-surprise sa inyo para ma-happy naman kayo for me. At sana na-happy kayo for me. At eto, eto siya, pinabless ko siya.
Lord, i-bless mo itong pamilyang ito sa kanilang kabuhayan, kalusugan, at gabayan mo po sila sa kanilang pag Sa ngalan ng Ama, Anak,
Siya'y aking namasdan at mukhang makikita ng sariling mga mata bilang sino mang iba.
So, tapos na kami mababless. And thank you, Lord. Pumunta kami talaga dito sa Antipolo. So, today, ay kakain na kami dahil wala pa kaming kain, day. Gutom na gutom na ang eabab. So, let's go! Ayan ang aking food.
Tapos na kaming kumain.
Aray, hindi ako makaakyat.
Hala!
Yung ano nga, yung ito nga, masakit.
Yung gout.
Dahil, hindi, yung di ba na-squat
Totoo ba?
Ah.
ako?
Hello po!
Aray ko.
Bye-bye po.
Aray ko.
Thank you po.
Totoo ba?
Di ba na-squat ako nung nag-gym ako?
Dapat mo yung i-practice.
Totoo.
Oo.
Hindi.
Okay lang i-miss
Alam mo ba, pag masakit, kailangan mong i-ano yan?
Totoo. Akit pa tayo.
Oo, alam ko, alam ko yun.
Akit pa tayo.
Kaya kahapon, dapat mag-gym ako. Tapos sinabi ko na lang kay coach, biglang may work.
Oh.
<laughs> Pero sa totoo lang, <laughs> sakit talaga.
Thank you po.
Thank you. Thank you.
So, ayun na nga, tapos na kaming kumain at busog na ang mga tao! May energy na kaming mag-ingay.
Aray ko, Diyos ko.
Ay.
Lord, Diyos ko.
Nakalaps na.
Nakalaps notch.
May malayo pa rin naman dito. Sa, sa, sa may asan ka na bumaba, magbili muna tayong brush. Paano ko bibili ng ano mo? Huwag na muna, August twenty pa naman yun.
So, isasama mo siya pa uwi.
Mm-mm.
Tapos babalik siya dito.
Hindi, malayo naman din to eh, di ba? Ganon din yun eh.
Oh!
Oo. Malayo pa rin to, eh, di ba?
True, ang cute oh.
Oh.
Color pink.
Pero dito yung way. Oo, dito yung way niya, pero malayo pa din.
Color pink. Cute.
Ganda nga eh. Na?
So, sakay na kami kay Tenten. We're going home! Oh.
Iwan.
So, ay. So, we're going home to the Philippines. Charis. At, yun lamang po. At maraming maraming salamat. Goodbye, guys! So, hello guys. It's Kolette at gabi na. It's seven twenty-four and uh, pupuntahan natin ang Jarlet, Jarlet Moonstrings or ano ba yung ship namin. Pupuntahan natin siya kasi anniversary ng Jarlet ngayon. Jarlet Moonstrings. Uh, ano pa ba? Pupuntahan natin sila at iso-surprise. Alam na sig- alam na nila na pupunta ako. Pero, it's still surprise for me kasi wala lang. Kahit sa sobrang hectic na schedule ko ngayon at bukas, meron pa akong, meron pa akong, ano, trabaho na sobrang aga, hindi pa binigay ang ano, schedule. I make, I, I make sure na nagte-take time ako para sa kanila. Kasi grabe din yung suporta na binibigay ni, nila sa amin at sa akin. Actually, uh, especially sa individual sa amin ni Jaren. And gusto ko lang magpasalamat sa pamamagitan ng pagpunta sa kanila. Kasi matagal-tagal din kaming hindi nakapag-join na bells because of the, ano, of the schedule. So, let's go.
So, hello everyone! It's Kolette. Pasensya na dahil uh, kakagising ko lang and gusto ko yung, yung vlog ko is naturally me. Charot. At, uh, eh, ano pala, by the way, uh, hindi natin nag- nalagyan ng outro yung vlog natin kagabi o kahapon. At dahil saktong, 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 magpapa-car wash tayo kasi kita nyo naman sa vlog na sobrang dumi ni Tintin. At uh, bibigyan ko kayo ng very, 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 very quick tour sa aking sasakyan na si Tintin. At sana magustuhan nyo. And let's go! Hello everyone! Andito na tayo sa M T X H Q at lilinisin na nila si, si Tintin. So tara, ipapakita natin habang dito muna si Inoki sa baba. Tara, samahan niyo ako para makita natin na ano, na nililinis nila si ano, si Tintin. Babay muna kayo kay Inoki, oh. Bye-bye, Inoki! Ito pala si Tintin. Yung maduming Tintin. Before the malinis na Tintin. Ito siya. Ting! Dito tayo sa gilid, gilid, gilid. Yan. O, diba? Kitang-kita kahit sa vlog, kahit kanina, kahit kahapon pala, yung dumi, ito umabot sa baba. O, ayan, dito sa likod. Car tour sa ano, sa labas. O, ayan. Tapos ito pala, ito yung electric. Dito yung china-charge. Basta bibigyan ko kayo ng tour mamaya pag nalinis na si Tintin. Papakita muna natin yung maduming Tintin. Ito yan. Diba? Maduming madumi. Okay, Tintin. Good luck. Ma- it's your first time na makakaligo. And good luck. In three, two, one. So finally, guys, nakaligo na nga for the first time si Tintin. So, ready na ba kayong makita? Ready na? And one, two, three.
So, ito na nga guys, si Tintin. At ang, pinapa at ang pinangako kong car tour sa inyo ay sisimulan na natin ngayon. So, first, dito sa harap. So, ito yung, ano ko, malamang dito papasok. Saan ba papasok? Malamang sa, ay, ano yan? Ano ba yan? First, ituturo ko kayo dito sa loob. Dahil tapos na tayo mag-tour sa labas. Ay, hindi pala. Mali. Sa, ano pa, sa loob. Sa, sa labas, sa labas, sa labas. Sorry, sorry, sorry. So, first, ito, dahil, uh, ano siya, hybrid ang ating sasakyan, dito yung gas. So, hindi natin siya yung open kasi baka sumabog ang tao. Oh, charot. And dito, ito yung ating uh, back, car back. Uh, ano ba? Kayo na bahala. So, ito, <laughs> trunk pala, trunk. Salamat naman. Ito, ito ang aking trunk. Laman ay, and, die, masira. So, this is naman, ito naman ay ang electric panel. Charot. Electric ano? Electric saksakan para ma-charge ang ating sasakyan. Kung para kasi tipid to sa ano eh, sa gas eh. So, kailangan natin ng tipid sa gas dahil wala naman tayong pera, malaking pera para ipanggasto dito sa sasakyan. So, kailangan natin siyang ilapit ang susi dahil hindi siya gagana pag walang susi. Malamang. Oh, ito na. Oh, susi. Ayan, open na siya. So, i-open natin ang ating mga bintana para naman sobrang kita ang loob ng ating car tour. So, ayan. So, ito yung car ko. Ah, uh, dito, ito yung upuan niya. Malamang, saan uupo? Sa likod? Charot. So, may tubig tayo kasi kailangan natin ng tubig for the... For what? For the more, ano, for the more water. Panam. And ito ang aking, uh, f- ano, pillow, si, ano, si Inokix. Si Inokix to. Tapos yung pusa ko si Inoki. So, ito, bagong-bago pa lang din, hindi pa na, anuhan. Wait lang. A S M R natin. <laughs> Hello, O A. Isa pa, isa pa. Ano to? Yan. So, kitang-kita nyo naman, dito, ilaw-ilaw. Ito yung car seat ko sa likod. Ito.
Wala ba? O wala. Wag, wag nang maghanap ng kung anong meron. Malamang. So, eto siya. This is my car. Behind the car, behind the scene, behind the... Basta ito siya. And ang upuan niya super, ano, super ganda. Tingnan niyo. Parang sporty car. So, eto yung aircon, ganun. And punta tayo dito sa, sa harap. Kung saan tayo umuupo, malamang. So, eto, yan. Ah, suma-suma, sasakay ka dito, tapos close the door, and kailangan natin ng alcohol sa ating paglalakbay dahil hindi pwede na maubusan tayo ng, ng alcohol at may basura pa dito, no? Ano ba tong sasakyan na to? Puro basura. And ito, ito yung ang aking, uh, ano lang, for, for the car. Ito. And ito, may cord tayo dahil kumalobat na ko. Wag na lang. And ito yung ano ko, uh, T V. Pwede natin siya i-rotate. Ayan, naro-rotate yan. Pwede kang manood, pwede kang mag-livestream dyan ng M L. <laughs> Charot. Pwede ka rin manood ng YouTube, ganon. If meron, sana tata, patatang, ano to? Sana unta tauda nila. Inga na, sa kapuya magtagalog. Ay, Bisaya ang tani. So, ayan, nilalabas na natin dahil pagod na ako mag-car tour. Charot lang. Dito. Dito ako. Dito ako dahil uh, para mag-drive. Yan, di ba? What a wonderful tintin. And ito, this is my, wala lang, at chichiburitche lang sa ano.
Explain mo sa kanila ano yung mga nandyan.
Oh, explain ko daw ano na dito. Ito, ano to? Ano to? Yung sa Karate Kid.
Yin yang.
Yin Yang. Ito, for the ano, for the pampawala ng ano, evil eye.
Evil eye.
Pampawala. Ito, for the swerte. Kabute para may ulam sa bahay pag tumubo na to. And ito, pag gusto mo na lumipad, para fly, fly over. And ito, eight Town Ball, like a crush, you know, underground, eight Town Ball from S B nineteen. Ah! Charot! So, yun lang ang aking car tour for today. At sana nag-enjoy kayo. Sana.
Babaw, babaw.
Ito?
Oo.
So, ito yung ibabaw daw. Ito naman taga-video ko. Ano talaga?
Pakita mo anong laman yan.
Ay, sorry, sorry. Ito, ang laman nito, wala lang yung sa shell and card and ang aking lisensya. Baka sabihin nyo naman, oh, ang lisensya dyan ha. Meron akong lisensya. And, syempre, mga hindi natin makakalimutan yung papasok dito. Si Birhen ng Antipolo. Dahil, nung nakaraan nga, kahapon, nagpa-blessing tayo and para bigyan naman tayo ni Lord ng safety na, na paglakbay habang tayo ay nagda-drive, lalo-lalo na si Tintin sa i-bless niya. At sa mga taong sumasakay dito, sana maligtas habang nagda-drive ako. Mali pala. Hindi, baka sabihin nyo naman na sobrang ano ko mag-drive ah. Konti lang, mga thirty percent. So, ayun lang at ang ating car tour. At especially, uh, gusto ko lang din magpa-thank you sa mga Moonies natin dahil andyan pa rin kayo sumusuporta. And thank you, M T X H Q sa paglinis ng aking sasakyan. And ginagawa ko to para, ano, para magpa-thank you sa inyo. Hindi lang magpakita lang ng ano kung anong meron ako. Actually, hindi ako mahilig magpakita pero wala na akong makontent. <laughs> Charot. And thank you so much guys for watching. And don't forget to subscribe and hit the notification bell below. At sana magantay pa kayo sa more, more, more videos dahil marami pa akong videos. Yun lang. Bye-bye!